Sandro, nung huling nariyan si V P Sara, hindi naging maganda ang palitan nila ng mga mambabatas. Kumusta naman ang nangyari kanina?
Korina, kayo na ang bahalang humusga sa muling pagkikita nga ng mga kongresista at ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa paggamit ng kanyang tanggapan ng kanilang pondo. Umpisa pa lang, umalma na ang pangalawang pangulo.
Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons.
Agad na kwinestyon ni Vice President Sara Duterte kung siya ba ay testigo o resource person. Giit niya, sa ilalim ng rules ng Kamara, tanging mga testigo lang ang dapat manumpa. Ito ang sumalubong sa pagsisimula ng House Committee on Good Government and Public Accountability ng hearing para igiit ang kanilang karapatang busisiin ang budget ng pangalawang pangulo. Nag-ugat ito sa privilege speech ni Manila third District Representative Rolando Valeriano.
Karapatan ng Kongreso humingi ng paliwanag mula sa mga ahensya ng ehekutibo ukol sa kanilang pinansyal na desisyon, kabilang na sa pag-withhold, delay ng release ng pondo.
Pero sa kabila ng paggiit ng Kamara, nagmatigas si Duterte at tanging mga kinatawan ng D B M at C O A ang nanumpa. Ipinagtanggol ni dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta si Duterte.
Sinabihan ko siya, "Ma'am, huwag ka na magpa-stress. Dahil dito sa ginagawa nila sa akin, kaya, kaya ko ito. Um, don't stress yourself about it." Yan din ang sinabi ko kay Congressman Marcoleta.
Dagdag pa niya, ang ugong na impeachment laban sa kanya ang dahilan kaya siya naimbitahan sa pagdinig.
Very obvious yung kanilang uh, ginagawa na nagpa-practice sila kung anong gagawin nila. Nagpa-practice sila kung ano yung kakagat uh, sa impeachment. Eh kahit anong gawin nila, wala talaga kaming ginawang mali sa Office of the Vice President.
Pero pinabulaanan nito ng mismong Vice Chairman ng komite.
The purpose of this inquiry is not to, is not to attack anyone, but to shed light on matters that affect our nation's governance. Refusing to testify under oath sends a signal that there is something to avoid.
Korina, pagsapit ng tanghali ay pinayagan na ma-excuse ng komite ang pangalawang pangulo at makaalis ng Kamara. Nagpatuloy naman ang pagdinig hinggil sa proseso ng D B M at C O A. Korina.
So Sandro, uh, tumangging magsalita muli si uh, Vice President Sara Duterte, pero nabanggit ba kung naisumite na ang mga dokumento na hinihingi ng Kamara?
Kung uh, ang tatanungin ang pangalawang pangulo ay naisumite na niya ang mga dokumento pero ipinauubaya na niya sa Kamara yung uh, kung ano yung sasapitin ng uh, budget ng O V P at sinabi rin niya na kung ano man yung budget na ibibigay sa kanya para sa susunod na taon, eh pagkakasyahin na lang niya at yun pa rin yung kanilang gagamitin. Corina.
O- Okay, dahil nabanggit ni Vice President Duterte na politika daw ang dahilan ng pagdinig. So ang tanong, may nagbago ba o meron ba siyang mga bagong plano para sa susunod na halalan?
Corina, muli niyang iginiit na hindi siya tatakbo sa twenty twenty-five at kung tatakbo man siya sa twenty twenty-eight, sa fourth quarter ng twenty twenty-six niya babanggitin yung kanyang magiging desisyon. Corina.
Okay, maraming salamat, Zandro Ochona mula sa Kamara.